Stop mo muna. Hindi kita yung
Nandun si Zoe? Opo. Sabi nga din po sa akin ni Doc Luke, lagi
Ay, hindi mo matututukan yan. Sa iba ka nakatingin. Hindi yan.
Napapansin ko lang po na parang mas malapit po si Zoe kay Doc Luke kaysa kay Tatay. To think po ah.
Mga 15 minutes. Ay, 15. 15, mga 25 seconds.
Alam mo na eh, mabuti pa po samahan na lang kita.
Mga 5 minutes nga dapat para mahaba-haba.
Para ano? Para matakasan mo yung mga
Ano mo, balikan mo ako, balikan mo.
Tapos sunod sa'yo, hindi ko yata nagkapalitada.
Ha?
Nagaganyan kaya yata, Ay, hindi pa.
Hindi pa.
Yan na muna, nini, hindi pa ako nahalo.
Ha?
Yan na muna, at hindi pa ako nahalo.
Stop muna. Konting kalat ng bahay. Ayan, ayan. Tugtog ulit.
Ayan guys, ang ginagawa niya. Nagsisimento siya ng kanyang tapakan sa kusina. Dahil yan guys ay nagpuputik siya pagka tag-ulan. Kagaya ngayon, maulan siya kaya siya ay dapat ay nakasimento. Yan guys. Ito guys ang bahay ng isa sa 4 Marias. Guys, yan na guys yan. Bahala kayo. Galing niya guys. Sabi ko lagi, pati ako napapasayaw na din eh. <laughs> Hindi niya inda ang hirap. Ang pagod. Ito naman guys yung aking ginagawa. Ayan.
Huwag mo na atutukan yan at ablag ko pa yan.
Medyo niluluto ko pa guys ang simento para siya ay pag hinalo na siya ay maganda na siyang haluin. Kailangan lutong-luto ang simento. Ayan siya guys.
Nakakahapo.
One day pa lang siya. Ako 1 week na.
Ayun guys, oh. Ate, papakita ko lang yung aking ginagawa. Pagkakalat-kalat ng bahay ko guys, dahil ako ay pati aking lababo. Ayan.
Akin na rin pinalitan ng simento na lang dahil yung aking lababo ay sirang-sira na. Ayan, kalawangin na. Kaya tinanggal ko na siya. At isisiminto ko na lang kasi pag ako'y bumibili ng mumurahin na lababo, eh saglit lang. Saglit lang, kinakalawang na agad. Kaya ayan, sinisiminto ko na rin yan. Ayan ay ipipinish ko pa. Ayan guys, oh. Sariling trabaho ko na lang yan guys dahil wala akong pang-upa. Mahirap lang ang inyong si Inday. Ayan. Ayan. Ito yung aking gagawing babaguhan ko. Ito dati yung aking pinaglulutuan guys. Ayan, tinanggal ko siya. Dahil dudugsungan ko na siya dito. Eto. Dito dudugsong na ako. Magsusulambi na ako dito. Palabas dyan. Palabas dito. Susulambihan ko yan ng maliit na. Kasing tapatan na din ito. Tapos, ito. Tapos, ito dito. Ito na magiging lutuan ko. So, ano, anong bang tawag doon ay susunggaban ko yan. Para siya kung paglagyan naman ng aking mga kalan. Ayan. Ayan guys, oh. Ito isisiminto ko ito. Talaga naman pag nag-uulanan, kahit siya ay nilagyan ko na ng mga bato-bato, nagpuputik pa rin siya. Kaya ayan, oh.